Ganun. Okay, bababa na ako dito. So, ibababa niya na ako. So, kapag ka magbe-brake siya, makikita nyo dito, smooth lang yung brake niya. Ayan, medyo <laughs> may ano pa eh. Medyo may sablay pa ng konti, pero makakaya niya na yan. Ayan, oh. Tignan nyo naman yung ating motor, oh. Cute na cute. Oh, bagay na bagay sa kanya. So, ngayong araw, magtuturo tayo kung paano mag-drive ng automatic. So, ito pala yung ating TVS Dash 110. Nakaraang video natin, nakapagturo na tayo kung paano gumamit ng manual na motor. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano gumamit ng automatic. So, unang-una, dito sa ating motor, kapag sinabi nating automatic, wala na po tayong gearing. So, ang gagawin na lang natin dito is mag-throttle na lang tayo. So, bali ito na yung ano, yung pipigain mo lang, wala ka nang aapakan pa na cambio. Ito yung tuturuan natin yung aking asawa para dito sa scooter. So ito, bagay na bagay sa kanya kasi yung ating motor, saktuhan lang. Hindi naman ganun kalakihan. Kung nakadrive na kayo ng Mio Sporty, Honda Beat, same, same lang naman sila pagdating sa ano, sukat tsaka sa kanilang seat height. Ayan. So ngayon, ito muna yung mga basic tips na ituturo ko sa inyo bago siya magmomotor, no? So ito, kapag ka, ano, hindi nyo pa sanay masyado yung ano, yung motor, lalong-lalo na kapag ka ganitong automatic, kasi ito, kapag ka nag-accelerate kayo dito na hindi nyo maikumpas sa pagdadrive nyo, baka pwede kayong dumire-diretso kasi wala na siyang neutral. So kapag ka in-start mo to at tinhrottle mo siya, kagad na tatakbo yan. Ganito ang gagawin nyo kapag ka mag-start kayo. So unang-una, dapat pag mag-start kayo, naka-center stand. Ayan. Para kapag ka piniga nyo, hindi siya kagad aarangkada. So ganito, kapag ka mag-start kayo, kailangan nyong i-press yung front brake or rear brake. So ito naman, kapag ka nandito na sa inyong kamay itong front brake, pwede nyo nang start. Okay? Start. Oh. So bali kapag ka nag-start na tayo, ayan, hintayin lang natin yung makina kahit mga 1 minute or 2 minutes bago tayo mag-arangkada para yung oil dito sa ating makina ay magsisirculate siyang mabuti. So makikita nyo naman sa ating motor, bagong-bago pa yan. Ayan. So pang 2 weeks ni TVS Dash 110 sa amin. Ayan siya. So mamaya magpapalinis kami kasi sobrang putik niya na.
Okay, so ngayon, umpisa na natin yung ating tutorial. So dapat yung ating driver, magsusuot siya ng helmet. Ayan. So kapag ka nagsuot siya ng helmet, dapat nakasapatos <laughs> rin. Pero ano, dito lang naman kami sa ano, dito lang naman kami. Hindi na kami lalabas sa highway para mas secured, walang masyadong sasakyan. So bali, itong ano ko, asawa ko, medyo ano naman na siya, medyo marunong naman na siya konti. Kaso lang, kailangan niya pang matuto talaga. So okay, let's start. So bali, mag-start tayo dito. Pag ganito ka. So dito kami mag-start. Pag ganito ka. Ayan, dyan na siya. Ayan. So dapat sa unang sa unang throttle nyo, huwag nyo lang bigla-biglain tong throttle nyo kasi kapag ka binigla nyo to, baka ihahagis kayo ng motor. Mag-iikot siya papunta doon, papunta dito sa atin. Ayan. So ayan, pwede ka na mag-start. Ayan na. So konting piga sa throttle. Tapos ipatong mo na kagad yung paa mo kapag ka okay na. Ayan. So yung ano natin, pagtuturo natin sa kanya, hindi natin kasi na video kasi walang magbibideo sa kanya. So ngayon, yung ano natin, ayan, okay naman na, kaya niya. So bali pang 4 na araw ko na siyang tinuturuan. <laughs> Ayan na siya. So yan ka lang, pagilid ka lang. Mali yung inikutan mo. Andyan na siya. Ayun o, di ba? Suwabeng suwabe. Kaya madali lang talagang ano, matuto mag-scooter. Ayan o. Ay, ikot-ikot niya. Kayang-kaya niya naman. So ayan, try natin sumakay sa kanya para makita natin yung pagdadrive niya. Sasakay tayo sa kanya para makita nyo kung paano yung ginagawa niya. So kung effective ba yung tinuturo natin na ano sa kanya, na kung paano yung mga step by step. So tara, sakay tayo dito. Ayan. Okay, so ayun, start na tayo.
Masyadong masikip doon.
Ha?
Masyadong masikip.
Okay, sige. Sige nga, pwede ka lang aglikaw nung kadyay. Okay, so ayan, makikita natin. Throttle muna.
Bilis mo.
Dahan-dahan lang.
So, yan. Okay, umaarangkada na tayo. Tsaka yung paa niya, tignan nyo, nakalagay na doon sa mismong footboard. Ayan. Tapos, tignan natin yung pagpreno niya. Preno. Preno. Sa likod lang, huwag masyado. So, yun. Medyo kinakabahan pa ako dito sa <laughs> pagdadrive niya kasi hindi pa siya masyadong ano eh. Dito ka lang sa ano, sa right. Yan. Dito tayo sa gilid. Ayan. Bali, diretso mo lang dun. So, bali dito makikita natin. Okay naman yung pagdadrive niya. Ikot mo na dito. Ayan. So, kahit mga 5 beses tayong umikot dito, paikot-ikot, okay lang. Ayan. So, maganda naman yung ano, naging resulta ng pagtuturo natin sa kanya kasi since day 1, kumakadyot-kadyot pa yung ano niya, pagdadrive niya. So, ngayon, stable na. Ayan oh.
Fast learner.
Ayan. Fast learner. <laughs> Shout out. Ayan. Enjoy lang natin yung pagdadrive niya. Ang sarap pala sa feeling na ikaw yung inaangkas na. Dati ako yung umaangkas eh. So, bali tayo na yung ano, yung inaangkas niya. Ako kasi yung ano, nagiging driver niya lagi. So, ngayon, feel naman natin kung paano siya mag-drive. Yan. Di ba? So, mapapansin natin sa kanya, yung kanyang kamay medyo matigas pa. Pero dapat relax lang to. Itong elbow mo, relax lang yan. Ayan. Dapat super relax lang talaga. O, di ba? So kapag bibili kayo ng motor na gusto nyong matutunan mag-drive, bili kayo ng TVS Dash 110 para mura na siya, madali pa siyang i-drive, at saka kahit saan pwede nyong dalhin. Up, yung minor mo, yung minor mo. Smooth, smooth brake. Ayan. Nakukuha niya na, nakukuha niya na. At ayan, dito lang tayo sa right kasi mayroon tayong kasalubong. Ayan, sige. So, bali yung back ride niya, wala siyang helmet. At naiwan dun yung aming bag. Patay ang butiki. Ayan. So kapag ka tayo yung nagpapatakbo dito sa ano, sa TVS, takbong pogi. Pero kapag siya, takbong ganda. Ayan oh. Ayan, paikot-ikot lang tayo hanggang masanay niya. So ngayon, ayan, isang ikot pa tapos hayaan natin siyang ano, magsosolo sa pag-iikot. So dito muna natin siya iti-train bago natin siya isabak sa ano, may mga sasakyan. So dapat mo ding tignan yung rear side mirror mo, then left and right bago ka lumiko, 'di ba? Para mas exciting.
Ayan oh, napapractice niya na oh. Kaya niya na, kaya niya na. Ayan. So next natin ituturo sa kanya kung paano mag-wheelie. <laughs> Pinapataas yung harap. <laughs> Ayan oh. Very good, very good, very good. Galing. Tapos kapag iikot ka, titignan mo lagi yung likod mo, titignan mo yung rear side mirror mo kung mayroong sasakyan. O kapag iikot ka mamaya, dito ka na lang iikot oh. Huwag ka nang pupunta dun. Dito ka na park. Diyan oh. Iikot ka pa ganito. Ayan oh. Tapos dito pa ganun. Okay, bababa na ako dito. So ibababa niya na ako. So kapag ka magbe-brake siya, makikita nyo dito, smooth lang yung brake niya. Ayan, medyo <laughs> may ano pa eh. Medyo may sablay pa ng konti pero makakaya niya na yan. Ayan oh. Tignan nyo naman yung ating motor oh. Cute na cute. Oh, bagay na bagay sa kanya. Oo. Dito ka lang oh, iikot na. Dito ka na lang sa loob. Oh, yan. Dito ka na lang sa loob. Oo, wag na kasi may mga sasakyan dun. Oh, dito ka na lang. Ayan na. So, makikita natin. Ganda naman ng ano niya. Ganda naman ng size ng motor niya. Ayan. So, start tayo. Sige, game. Game, game. Oh, di ba? Kayang-kaya niya na yan. Ayan. Mabilis lang talaga tayo matuto kapag ka automatic na motor yung gagamitin natin. Lalong-lalo na kapag ka galing ka na sa ano, galing ka na sa pagbabike, kung marunong ka na magbike, ayan, konting ano na lang, konting practice na lang. O, tignan mo, oh, medyo ano pa, medyo hindi niya pa na perfect <laughs> yung pag-iikot niya. Ito talaga eh. So ayan, so medyo ano pa ito kasi tinuruan lang natin na kung paano mag ano, gumamit ng throttle. So, oh, wait lang, wait lang. Wait lang. So kapag ka nag-ikot ka doon, kailangan mong huminto. Huminto ka tapos i-ano mo yung motor mo kasi wag mong idiretsong ganun kasi mamaya madisgrasya ka. Iikot mo siya, tapos kapag kabitin, hihinto mo. Kapag ka mag-brake ka, dapat yung pag-brake mo hindi masyadong malakas. Smooth lang. O sige, ayan na. So last na ikot, tapos tara na at magpapawashing na tayo. So ayan, yan yung estudyante nating ano, fast learner. Goods, goods, goods. <laughs> Okay, sige, tira. So yung ganyan na pagmamaneho, ano lang, kantong pagdadrive lang yan. Hindi pa pwede pang highway.
Ayun na siya. So tignan natin yung tips na ano. Ayun, ginamit niya. Ginamit niya naman. Ayan, magaling talaga yung asawa ko eh. Ayan oh. Andyan na siya. So ngayon, pupunta na kami magpapalinis ng motor. At bago yun, magpapagas muna kami kasi si Das, wala na masyadong gas, kokonti na. Ayan no, fast learner oh. Oh. Ayan. So ngayon mga ka-Phantom, kung nagustuhan nyo yung ating video, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest videos.